Every morning to say a prayer, thank the Lord that we are healthy, for good life, we have a loving family, and we have a lot of blessings.
Yes, for all, for good life, good health, di ba?
Uh-uh. Correct ba, kids?
Yeah.
Kids, are you listening? Uy, si baby nahilak.
Ano? Nahilak.
Asas mama ang papa ni baby.
Nahilak ang baby.
Celebrity couple na sina Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli magkasamang nagpasaya sa mga bata sa ginanap na Landers Magical Moment sa Davao. Nitong Sabado, September twenty-seven ay ginanap nga ang Kids Landers Magical Moments kung saan ay maraming pinasayang mga bata ang mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli. Mula naman sa mga nakapunta sa nasabing event ay kanilang ibinahagi ang mga larawan at videos online ng mga kaganapan. Sa mga video na naibahagi ay makikita na talagang napaka-sweet at malapit sa puso ni Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli ang mga bata at talagang tuwang-tuwa at enjoy na enjoy din ang mga ito habang sumasabay na nakikikanta at sayawan sa mga naging performance ni Sarah G. Sa iba pang bidyong naibahagi ay makikita din na super nag-enjoy din ang mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli sa Kids Landers Magical Moments kung saan ay halos hindi nga mawala ang mga ngiti nila habang masayang nakikipag-bonding sa mga bata. Narito panuorin natin ang mga kaganapan sa Landers Magical Moments nitong Sabado sa Davao.
Salamat kaayo sa inyong mainit nga welcome, Davao! Yee! Paano mahal? <laughs> My love, my love, my love. Ang cute, napaka-cute ng mga kids na kasama natin ngayong hapon na ito.
Yes, baby.
Super cute nilang lahat. At syempre yung mga mommies, narinig ko <laughs> kumakanta kanina ng kilometro. O, di ba?
And Lola, Lola is over there.
At mga lola natin, kung may lolo din, mga lolo.
Meron tayong mga Lola po this afternoon.
Mahal, naaalala ko tuloy, pagtanaw na ako ninyo, kids. I remember my younger self ba?
Wow. Nga naman, love.
Yes, nung, nung nangangarap pa lang akong maging isang singer. Kids, kinsay ganahan mahimong singer sama nako?
Kabaw ba mo? Kabaw na si Sarah magbisaya?
Kinsay ganahan?
Di ba? Sige nga, sample sa pa, ma'am.
Ano pa? Ano pa? Ikaw, love.
Kinsay ganahan?
Kinsay ganahan mahimong uh, doktor? Ayan.
Dili, babe, teka lang ha.
Mahimo.
Dili, doktor, doktor.
Doktor.
Ah, kana.
Ayan.
Diba?
Ayan. At, ano, ikaw lang, may tanong ka?
Kinsay ganahan? Muhimong teacher.
Hindi lang lahat. At syempre yung mga mommies, narinig ko kumakanta kanina ng kilometro. O, diba?
And Lola, Lola is over there.
Mga lola natin, kung may lolo din, lolo.
Mahal, naaalala ko tuloy, pagtanaw na ako ninyo, kids! I remember my younger self ba?
Yan naman na.
Yes, nung, nung nangangarap pa lang akong maging isang singer. Yes, kids, ay kailangan mahimong singer sa manako!
Kabaw ba mo? Kabaw na si Sarah magbisaya? Di ba? Sige nga, sample sa kabaw.
Ano pa? Ikaw lang.
Kinsay ganahan?
Kinsay ganahan mahimong uh, doktor?
Hello, Mami. Alright, excited kay, kay kaayo mi ni Sarah na, na nasa Davao mi karong hapon. Very exciting because for the past other shows, nasa, nasa Angeles, Pampanga, Bacolod, Nuvali, karon we are in Davao. Sigaw! Okay, Davaoeños, maay kay nakita tata karon. Daghan salamat sa inyong tanan. And of course, Landers is our favorite place to be. Dahil tanan gipangita nato sa atong buhay naa diri sa Davao, naa diri sa Landers. Every morning to say a prayer, thank the Lord that we are healthy, for good life, we have a loving family, and we have a lot of blessings.
Yes, for all, for good life, good health, di ba?
Uh-uh. Correct ba, kids?
Yeah?
Kids, are you listening? Uy, si baby nahilak.
Ano? Nahilak.
Asas mama ang papa ni baby?
Nahilak ang baby.
Okay, where's mama and papa? Mama, papa.
Si mama at papa nasaan?
Okay, calm down, calm down, calm down, calm down. Again, three, two, one. All right, calm down. Mama, ma mga mama naman, mga mama at papa. Shagit, one, two, three. Lupig. Lupig, mga mama. Again, kayo mga kids, three, two, one. And the winner is the kids. All right. Guys, when I say lots of love, okay, I say lots of love. Lots. Sarah G!
Yeah. Whoa. Oh, yeah. Bakit nga ba itong bata pinipilit pa akin? Pero habang merong bumabangga, Ang pag-ibig lumalalim, tila dagat sa dagat tayo, di ka na matanaw. Pero pag humahaba ay lalo kita sumisigaw. Ang pag-inalaot ng takot natatawid, kahit ano ay umabot sa papawid. Sa lalangoy, nangako makakarating, ikaw lang ay makapiling. Gagawin ko ang lahat upang pataas naman ang pag-isip. Kita hati. Wow! Sumasalukan ng daigdig at tayo'y di magkasalubong. O dapat na ba akong makinig? Papakilala sa daluyo. Ilalong inagos at halos hindi ka na matanaw. Pagtapos mabalot ng gana, sigaw pa rin ay ikaw.
Yeah.
Salamat tayo sa inyong mainit na welcome, Davao! Yee! Sana ma- <laughs> My love, my love, my love, ang My Napaka-cute ng mga kids na kasama natin ngayong hapon na ito.
Yes, baby.
Super cute nilang lahat. At syempre yung mga mommies, narinig ko <laughs> kumakanta kanina ng kilometro. O, di ba?
And Lola, Lola is over there.
At mga lola natin, kung may lolo din, mga lolo.
Mayroon tayong mga Lola po.
Mahal, naaalala ko tuloy, pagtanaw na ako ninyo, kids. I remember my younger self ba?
Wow. Nga naman, love.
Yes, nung, nung nangangarap pa lang akong maging isang singer. Kids, kinsay ganahan mahimong singer sama nako?
Kabaw ba mo? Kabaw na si Sarah magbisaya?
Kinsay ganahan?
Diba? Sige nga, sample usa pa, ma'am.
Ano pa? Ano pa? Ikaw, love.
Kinsay ganahan?
Kinsay ganahan mahimong ah, doktor? Ayan.
Dili, babe, teka lang ha.
Nahimo.
Dili, doktor, doktor.
Doktor.
Ah, kana.
Yan.
Diba?
Yan. Al- ano, ikaw, love, may tanong ka?
Kinsay ganahan? Muhimong teacher. Teacher, wala. Oy, may mga anak ka na dyan siya.
Ah, Miss Sachi.
Yeah, it's very important. I think traveling is very important uh, because uh, may expose ka sa mga sa gibuhat nila sa abroad ba. So when you come home, you can reciprocate that with your community, with your company, with your friends. May inspire ka sa nas gawas sa Cebu, sa sa Sud, gawas.
Your favorite destination so far?
Italy, Italy, Italy.
Italy, why?
Italy.